Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. At syempre po, pag ganitong alas 11 ng umaga, dapat energetic po tayo mga kalaki dahil po mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po na pwede pong maging jackpot po sa atin. Sa mga mahihilig po din sa mga lucky numbers po, Pilipinas at abroad, na mga 6-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki ang dapat yung mga vlog na pinapanood dahil dito po, yung mga tips at mga ideas po na binibigay namin ng mga lucky numbers ay legit naman po talaga naman pong may mga sinuswerte. Uy, kahit ganito itong vlog namin, may nananalo rito, 3 digit, yung balik taya, okay na sa kanila yon. At least naranasan nilang manalo. May 4 digit, di ba? 1,000 plus yun, may mga napapanalo tayo. May 5 digit, 50,000 po yun mga kalaki, 100,000 meron po tayo napapanalo at may napatama na po tayong jackpot mga kalaki. At syempre po, hindi man kalakihan yung jackpot price, pero million din po yung mga kalaki. At syempre po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo. Kaya kunin mo na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, alagaan po yan ng 3 days bago po natin palitan. Umpisahan po natin ang mga lucky numbers sa 10-digit lucky numbers abroad. Eto na po. Number 49, number 38, number 62, number 67, number 54, number 41, number 33, number 35, number 18, number 26. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers. Ang 8-digit lucky numbers po ay number 4, number 23, number 36, number 17, number 19, number 28, number 37, number 11. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 32, number 25, number 15, number 7, number 21, number 23, at number 8. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 25 or 1 to 29 mga kalaki. Kunin mo na agad-agad. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers abroad. Number 25, number 22, number 12, number 14, number 19, at number 6. Ayan. At syempre po, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ay, 6-digit lucky numbers 0 to 9 muna. 6-digit lucky number 0 to 9, ito na po. Ikaw kasi magulo ka. <laughs> Ang gulo ng cameraman ko, ayaw magpakita. <laughs> Ito na po mga kalaki, ang 6-digit 0 to 9. Number 8, number 2, number 1, number 4, number 4, at number 3. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 14, number 26, number 38, number 18, at number 9. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Abroad, lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices ng 6 digit mga lucky numbers na tinataya po sa Lotto Pilipinas dito. Pero bago yan mga kalaki, bago po natin ibigay yan, dapat para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers namin araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin, ayan po. I-check niyo po ang followers, dapat po merong 331,000 followers, kami po yan, check. At meron po kaming second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers, kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin meron pong 423,000 followers, Red Parunquin din po. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Ayan. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at naka-follow, dapat naka-follow automatic po mga kalaki. Bibigyan po kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo. I-check mo yun sa ispa message mo, meron ka ng lucky numbers kaagad mga kalaki. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers po namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po ito mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki. Malay mo naman, di ba? Swerte ang mga birth month at birth year mo. Tara, i-code na natin, di ba? At kapag ka mga kalaki, ang mga lucky numbers namin inalagaan mo ng 3 days, abay, tignan niyo po, araw-araw po marami po kami napapanalo, nakapost po yun sa Facebook namin. Marami rin namang hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante, nakakapagpatama tayo. Kaya kung interesado ka na subukan ang private consultation member namin, ang mga numero na binibigay ko sa private consultation, abay magpa-member ka na, bibigyan pa kita ng discount. Ayan, sa magpapamember po ngayon, may discount po ngayon mga kalaki, ha? Kaya tutok na po rito mga kalaki para sa mga lucky numbers na gusto nyo. At syempre po mga kalaki, dapat tandaan nyo ha, hindi po agad binibitawan ng mga lucky numbers. Message na po kayo sa messenger ko, usap tayo para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Okay, eto na po ang mga 642 lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na. Number 34, number 28, number 29, number 23, number 14, at number 16. At ito po ang 645. Number 27, number 20, number 31, number 34, number 38, at number 40. At ito naman po ang 649. Number 16, number 37, number 17, number 22, number 8, at number 23. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 32, 6, number 45, number 48, number 18, number 25, at number 15. At ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number, 658 mga kalaki, kunin mo na. Number 41, number 52, number 47, number 13, number 10, at number 22. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers ngayong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet habang nagla-lunch kayo dyan. Ilista nyo na mga lucky numbers at pagkatapos nyo, pwede nyo po yan tayaan sa loob po ng 3 days. Okay, tandaan nyo po mga kalaki ha, aalagaan ng numero, wag agad-agad binibitawan. Okay, so mga kalaki, ito po, shout out time na po tayo. Shout out po kay, ito, happy happy birthday po kay Eloisa Samaniego. Eloisa Samaniego ng Bacoor, Cavite. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Bacoor, Cavite. Maraming salamat po. Happy happy birthday po kay Eloisa. Hello po. At syempre po yan, galing po yan sa mga kaibigan mo sa from school. Ayan, sa school nyo daw. At syempre po mga kalaki, ito po mga kalaki ang mga toda po ng mga tricycle driver. Nalibot na natin lahat ng mga tricycle driver. Pero ito po mga kalaki, sa mga driver po ng mga tricycle driver naman po dyan sa Orani, Bataan. Hello po sa inyo sa mga taga Orani, Bataan dyan. Hello, shout out po sa inyo. Sinasabi ko na, may nagchat na nakaraan dyan, Mariveles. Hindi pa ako nakakapunta ng Bataan. Ayain niyo ako dyan sa Mariveles sa Bataan. Please lang. Ayan. Good luck mga kalaki. Ingat!